Hello! Nasa biyahe po ako ngayon pauwi ng Aborlan. Hinahabol ko yung oras kasi uh, ngayon yung recognition day ng pamangkin ko. At gusto niya nandoon ako sa kanyang recognition day.
One hour later.
Ayun nga, sa sobrang pagmamadali ko kanina na maabutan ang recognition day ni Makmak sa training center is pagdating ko tapos na pala. So hindi ko talaga naabutan yung saktong uh, yung gusto ko kasi sana ako ang magkabit ng ribbon niya. Kaya lang nahuli ako. Ito na nga, nag-text na sa akin yung ate na huli na talaga, tapos na. So dahil late nga ako, yung ate niya na lang tuloy ang nag-akyat sa stage para sa kanya.
John Kyle S. Labrador, Arts Award, Makakalikasan Award, and Makabansa Award.
Three hours later.
Mm, sigaw din si Ken. Nalit na si auntie mo sa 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 kabit ng ribbon ni Makmak.
Lantan palagay mo na ng cellphone. We're going home.
Wow. English horn.
Sino siya magaan?
So ngayon pa uh, ay wait. Pakita mo yung kwintas mong cute.
Mas, mas matangkad pa kasi. Mm.
<laughs>
Isang,
Ana.
wala. Kita saan ito pwede itapon?
Punta na kami ngayon kay nanay. Kasi magbalik na ako sa Tagpait ulit. Grabe yung ulan, oh. Sana hindi tayo magkasakit.
Two hours later.
So, andito na nga pala ako sa Tagpait ulit at maglilinis ako ng mga banga na ito. Kaya pinupull up ko yung nadaanan ng tubig na gagamitin ko. So, ayun na nga, ikikwento ko sa inyo kung sino nga ba si Makmak sa buhay ko.
Si Makmak ay iba siya sa lahat ng mga pamangkin ko. Hindi lang siya basta pamangkin ko, kundi anak ko na rin siya. Uh, nung dumating si Makmak sa buhay ko, I was twenty-three years old. At dalawang taong gulang pa lang siya noong mga panahon na yon. Ito siya, nung dalawang taon siya, mahaba ang buhok niya. Mahal ko talaga si Makmak at mahal na mahal ko si Makmak. Sa lahat ng mga desisyon ko sa buhay, palagi ko siyang, ah, palagi siyang kasama sa mga pinapriority ko, yung mga desisyon na ginagawa ko sa buhay ko, kahit sa personal kong buhay, palagi ko siyang iniisip, yung mararamdaman niya, kung makakabuti ba para sa kanya, maapektuhan ba siya ng mga magiging desisyon ko. Kahit medyo torture para sa akin ang pagdating ni Makmak sa buhay ko, talagang in-embrace ko siya at hindi naman ako nagsisi na in-embrace ko siya at tinuring ko siyang isang anak dahil tinuring niya rin ako na isang ina niya kahit hindi ako ang biological na nanay niya. Si Makmak ay bunsong anak ng namatay kong kapatid at noong mga panahon na yon, ako ay bagong R M pa lang. Halos apat na buwan pa lang ako at mag-aapat na buwan na nakauwi mula nung inalagaan ko si Makmak. Kaya ang hirap talaga, hindi siya naging madali sa akin na nahi- nahirapan talaga akong mag-adjust ng mga panahon na yon. At dahil ng mga panahon na yon, ako ay January umuwi. Then pagka May, namatay naman yung papa ni Makmak. At nung pagkamatay ng papa ni Makmak, ayun na yung start na inako ko na talaga si Makmak dahil wala naman akong ibang choice. Mula nang pumasok ang mga pamangkin ko na ulila sa ama, sa buhay ko, hindi naging madali ang lahat para sa akin. Marami akong sinakripisyo, marami akong heartaches na pinagdaanan, at marami akong rejection, judgment na pinagdaanan. Sa mga confused at curious sa akin noon, way back twenty fifteen up to twenty nineteen, kung sino nga ba yung bata, mga bata na mga pinopost ko noon sa social media. Mga pamangkin ko lang po yun lahat. Wala akong anak at never pa akong nagbuntis kahit minsan. Napakasakit lang na mahusgahan na um, wala pa nga akong ginagawang mali. Pero nahuhusgahan na ako. Na kesyo, ichinichismis ako na buntis daw ako. Mabubuntisan na daw ako. Yung ganun. At yung pinakamasakit na marinig yung mga ganong salita sa mga taong mahal mo at sa mga taong tining, tiningnan mo bilang mga iniidolo mo. Halimbawa, pero sila pala yung magbibitaw ng mga ganong salita towards sa'yo.
Behind a lot of judgment na natanggap ko noon, isa lang ang masasabi ko, confident ako hanggang ngayon sa sarili ko na isa lang ang lalaki na nakarelasyon ko. At alam yon ng lalaki na yon na siya lang ang nag-iisang nakarelasyon ko. Never akong nakipag-take advantage o nagpa-take advantage sa naging karelasyon ko. At mula noon hanggang ngayon, never nangako ako sa sarili ko na hinding-hindi ako makikipagrelasyon sa mga sa lalaking undecided. Marami akong natutunan sa experience na yon at ayoko na siyang maging isang malaking pagkakamali kapag inulit ko pa. Sometimes people easy to judge me because of my personality. Kasi marami akong uh, ginigiting to know ng mga boys, marami akong kinikilalang mga tao at kahit kahit kanino lang ako makipag-usap, siguro na-judge ako in that way na mahina akong klaseng babae. I know myself very much. I know my weakness and my strength. Sa mga sitwasyon na nagdaranas kami ni Makmak ng sobrang kahirapan para ma-survive ko yung stomach niya mula sa gutom. Lagi kasi akong naiiwan sa ere, taga-shoulder ng lahat ng mga emotional problem ng pamilya. Sabi ko noon, sana kapag nag-asawa yung mga kapatid ko, hindi sila magbago. Pero mali pala ako. Maraming nagbago. Marami akong nakitang mga pagbabago. Sa panahon na yon na nasasaktan ako, nalulungkot, si Makmak yung naging best friend ko. Siya lahat yung nag-comfort sa akin. Niyayakap niya ako. Kahit na sobrang mature ng mga pagsubok ko at hindi kayang unawain ng isang bata. Every time na iniiwasan ko makita niya akong umiiyak, yun din yung time na nakikita niya akong umiiyak. At niyayakap niya ako. Sinasabihan niya ako na, huwag ka na mag-iyak, ma. Huwag ka na mag-iyak, ma. Tapos pinupunasan niya yung mga luha ko. Unang beses na nakita ko siya nakatoga, nag-graduate ng daycare. Nakita ko siya na malungkot. Ito yung pinakamasakit na memories ko na magkasama kami kasi tinatanong niya ako kung nasaan yung papa niya.
Sinabi niya sa huli, sabi niya, sana dito si Tito Bod. Bago dumating ang araw na to sa araw ni Makmak, inuulit-ulit niya sa akin na sana mama maka-attend ka. Ikaw magsabit ng, ng ribbon ko. Hindi ko maiwasan na hindi maging emotional habang uh, nag-voice record ako ngayon kasi pumasok lang bigla sa isip ko yung thoughts na kung buhay pa si Kuya, gusto kong sabihin sa kanya na nakikita mo ba yung mga anak mo? Malalaki na sila. Sana maging gabay ka nila sa pagtupad sa mga pangarap nila. Ito yung unang picture namin ni Makmak. At kapag tinitingnan ko ngayon ang larawan na ito, hinahangaan ko ang sarili ko. Kasi sino ba naman ako na kung hindi ako pinagpala ng Diyos, na kung hindi niya ako binigyan ng lakas at tapang ng loob, hindi ko mapapagtagumpayan yung pagsubok na subok na ipinagkatiwala niya sa akin na makakayanan ko. Too many heartaches I went through. Gusto kong sabihin sa old me, sa dating ako, tapos na yun. Ito yung bagong present mo. Hindi mo na-enjoy yung dating ikaw. Yung ngayon, i-enjoy mo. To my Makmak, you grown so fast. I love you so much, Mak. Mahal na mahal kita, Makmak. Kaya gusto ko na lumaki ka, na maging mabuting bata. Basta alam mo na yun. At to my Ate Ikay, magsipag ka. Yung, yung palagi ko sinasabi sa inyo, wag mo na wag mo kakalimutan kasi ikaw yung magiging sandalan ni Makmak. Mahal na mahal na mahal ko kayo. Marami akong sinakripisyo para sa inyo na ngayon hindi nyo pa yung nakikita. At maaaring hindi nyo pa rin naiintindihan. Pero nauunawaan ko kayo. At kahit masungit ako minsan sa inyo, para sa inyo lang din naman yung kaya ko ginagawa.
Naman ng mga pamangkin ko, halos lahat ng mga pamangkin ko na anak ng mga kapatid ko, naalagaan ko naman. Pero mas naiiba talaga yung atensyon na ibinigay ko kay Makmak. So ayun nga, ilang sandaling naputol ang aking pag-voice record dahil merong nagtagpo sa aking pinto at ako ay uh, nag-decide na iputulin ang aking um, pagsasalita dahil naisip ko baka makita na umiiyak ako at marinig yung mga sinasabi ko. Kaya minabuti ko munang i-cut ang aking pagsasalita. Pasensya na po kayo kung medyo naging emotional ako at this point, but thank you so much sa pag-support po sa akin at sa mga hindi pa po nakasubscribe, magpa-support po ng YouTube channel namin. Maraming salamat po.